What's up mga bok? Welcome sa channel ko. Ako si Cocoy Lee, Tactical 24/7. Ang topic natin ngayon ay 45 ACP Full Metal Jacket. Bakit 45 ACP? Kasi itong 45 ACP sa Pilipinas naging legendary. Nasa history natin to. At nasa history rin tayo ng 45 ACP. Gusto ba ng ultimate knockdown power? Subscribe, like, and hit the notification button para mag-work yung algorithm ng YouTube para ma-reach ng mga tao tong video to. Iniimbitahan ko rin kayo pumunta sa aking YouTube channel. Tingnan niyo mga playlist ko doon para makita niyo isang damakmak na videos ko. Sana makatulong sa inyo. Ang 45 ACP, alam nating lahat na ito ang may tunay na knockdown power. Gaya ng sinabi ko sa dati kong video, pag tumama sa makapal na steel plate, tataob talaga. Pag sa iba, need mo pa i-double tap. Ang katumbas nito ay limang 9mm para maging 45. 5 times 9 equals 45. <laughs> Ito pa matindi. Pag tumama sa daliri, sasabog ang ulo. Sabi ito ng mga tao noon. Myth lang yan mga bok. Check nyo itong 45 ACP 230G mga bok. Ang laki, di ba? Busog-lusog. Tingnan mo yung ulo. Dalawang piraso na ng 9mm na 115G. Yan. Isang putok, dalawa agad, di ba? <laughs> Itong 45 na to ay nag-exist pa before pa yata ng 1911. Gawa ito ng Amerika at sumikat to noong panahon pa ng gera. Ginamit ito ng mga horementados, mga nagwawalang kapatid nating Muslim na lumulusob sa mga Amerikano na ayaw talaban ng mga 38. May isang sundalong opisyal, dala niya yung 45 niya. Ginamit niya ito sa mga horementados at effective. Diyan naging tanyag ang 45. Naging issue sa kanila ito kasabay ng 1911. Naging sidearm ito ng dalawang World War hanggang 1985 nung pinalitan na to ng 9mm at Beretta. Nagsimula akong humawak ng baril noong mid-1990s. Naka 9mm ako noon, ayaw matumba ng isang bira, kailangan i-double tap ang makapal na bakal. Medyo nahiya ako sa mga nangyari noon kaya nag-upgrade ako sa 45. Isang putok, isang bagsak ng plato. Ang sarap ng feeling. Doon nagsimula ang paghanga ko sa 45. Kaya hanggang ngayon, isa pa rin siya sa favorite kong kalibre. Nung naka 9mm ako noon sa range, ang tingin sa akin ng mga titos at kuya ay isa.
Nilalapitan din ako ng mga bait nating mga kapatid na Muslim at sundalo. Magpalit na daw ako ng 45 kasi nakita nila kung paano tumama ito. Iba ang experience nila sa bundok. Dahil sa performance at pahayag ng mga lehitimong warrior, doon ko naintindihan na ang 45 is king. At ang recoil nito ay easy-easy lang dahil sa bigat ng 1911 all steel. At halos lahat ng tao noon sa 45 nagsimula. At pamatsuhan ng mga tao noon, wala masyadong recoil sensitive na shooter. Pag nagka-SHTF, shit hits the fan, o sa termino natin ay nagkahindot-hindot ang mundo, hindi mo na kailangan ng hollow points. Pwede na to. Subsonic na siya, suppressor ready. Hindi ako abogado, pero sa true to life, self-defense scenario, pag hindi mo nakuha yung tarantado sa isa o dalawang tama, kailangan mo nang kumuha ng magaling na abogado kasi papaliwanag ka. Ang mga birador naka 45. So ang pagtapat sa 45 ay 45 din. Kung may 46, mas maganda. Sa recreational shooting naman, pag sanay ka na sa 45 caliber, confident ka na sa lahat ng mabababang caliber. Congratulations at naabot nyo yung dulo nating video. Salamat sa pagpanood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and hit the notification button. God is good. Salamat!